Who am I? God of Blackfield.
Ang kwentong ito ay isang sundalong magaling sa larangan ng pakikidigma na si Kang Chan. Kahit anong dami ang kalaban niya ang kanyang masasagupa, kaya niya itong malampasan. Ngunit sa hindi inaasahan trahedya, sa kanilang misyon ng kanyang mga kasama, lahat sila ay naubos sa gabing iyon. At pagkalipas ng tatlong taon, siya ay nagising sa isang ospital sa South Korea, mula sa isang katawan ng isang estudyante na tumalon sa bubungan ng paaralan dahil sa karahasan ng pangbubuli. Hindi maunawaan ng mga bully kung bakit bigla na lang itong lumakas mula ng pagbalik nito sa paaralan. Bagamat mahina man ang katawan na pinuntahan ng kaluluwa ng dating sundalo, mula sa kanyang karanasan, baliwala lang sa kanya ang ganitong laban.
Who am I? God of Blackfield.
Sa katahimikan ng gabi, seryosong tumingin ang ama ni Kang Chan sa kanyang anak, mabigat ang mga salitang lumabas mula sa kanya, mga salitang hindi nagtuturo kundi nagtatanong, para bang nais niyang ipabatid na ang tunay na halaga ay hindi nakasalalay sa kagustuhan ng mga magulang, kundi sa sariling desisyon ng anak. Nagulat si Kang Chan sa mga narinig, tahimik lamang siyang nakinig habang patuloy ang ama, hindi raw niya nais na gawin ng anak ang isang bagay na labag sa kanyang kalooban, kahit pa ito'y para lamang sundin sila bilang mga magulang. Ayon pa rito, walang masama kung maging mayaman o matagumpay siya balang araw, ngunit higit sa lahat, mas nais niyang makita si Kang Chan na namumuhay ng masaya. Dagdag pa ng kanyang ama, kung tunay na masaya si Kang Chan sa kasalukuyan niyang pamumuhay, wala siyang kailangang itago mula sa kanyang mga magulang, ang simpleng pagtanggap ng ama ay sapat na dahilan para mapangiti ang binata at magpasalamat ng taos puso. Bago tuluyang matapos ang kanilang usapan, bahagyang lumingon ang ama ni Kang Chan at may kalmadong tinig na nagwika. Ipinaalala niya na huwag kalimutan ang espesyal na admission certificate mula sa Seoul National University, dahil matagal na itong hinihintay ng kanyang ina. Napatigil si Kang Chan sa narinig, at halos mapatanong siya sa kanyang ama kung matagal na rin pala nitong alam ang lahat, ngunit sagot ng kanyang ama ay isang simpleng ngiti at mga salitang puno ng kabatiran, na ang kanilang inay matagal nang sabik na tanggapin yun. Sa pagkakataong yon, magaan ang naging tugon ni Kang Chan, puno ng tiwala at kasiguraduhan, na siya mismo ang magbibigay ng dokumentong yon. Patuloy silang naglakad mag-ama sa ilalim ng katahimikan ng gabi, at habang dumaraan ang kanilang mga hakbang sa kalye, lihim na pinagmasdan ng ama ang kanyang anak, sa mga mata niya'y may halong pagtataka at paghanga, at sa kanyang isipan ay dumaan ang isang katanungang hindi niya napigil ang itago, kailan nga ba lumaki ng ganito ang batang minsang kinakalong niya lamang?
At bago tuluyang lumisan ang gabing yon, nanatili ang damdamin ng pagmamalaki at pananabik, isang alaala na walang salitang kailangang idagdag. Pagsapit ng Huwebes, sinalubong ni Boy Labo si Kang Chan ng malapad ng ngiti. Malaki ang ginhawa ng binata nang makita niyang unti-unti nang bumubuti ang lagay ng kaibigan, bagamat masaya siya, biniro niya pa si Labo na mukhang kailangan pa nito ng mahabang panahon para tuluyang makabawi. Ngunit sa kabila ng biro, seryosong ibinalita ni Labo na nagpasya ang National Intelligence Service na si Kang Chan ang humawak sa kaso ng mga nasawing ahente, lahat ng kahilingan niya ay aprobado at siya ang bibigyan ng buong kapangyarihan sa operasyon. Bahagyang gumaan ang loob ni Kang Chan sa narinig, ngunit hindi doon natapos, ipinakita ni Labo ang isang maliit na kagamitan, tila walang halaga ngunit puno ng misteryo, isang transmitter ito, ipinaliwanag niya, na maaaring ipasok sa takong ng sapatos at magiging malaking tulong sa maraming sitwasyon. Hindi makapaniwala si Kang Chan na sa ganoong kaliit na bagay, maaaring nakatago ang teknolohiyang pandigma, agad niyang naitanong kung paano ito tatanggap ng signal, at ipinaliwanag ni Labo na ay padadala na lamang ang isang espesyal na app sa kanyang telepono para subaybayan ito. Matapos iyon, nagtanong si Labo tungkol kay Vasily na darating sa Biyernes, ipinaliwanag niya ang posibleng panganib at kung paano nila kailangang maghanda sakaling may mangyaring hindi kanais-nais. Ngunit si Kang Chan, sa halip na matakot, ay nakangiting nagduda na ganoon kadaling mamatay ang taong yun. Pinatunayan ni Labo ang kanyang punto, may mga pagkakataong ang buhay ng tao'y sobrang tibay, at sa iba'y napakadaling mapawi, at sa bagay na yon, sumang-ayon si Kang Chan, ngunit binigyang diin ni Labo na dahil sa matinding personalidad ni Vasily, dapat ay maging handa sila sa lahat ng posibilidad. Bago matapos ang kanilang pag-uusap, inalok ni Labo si Kang Chan na maghapunan, subalit tinanggihan ito ng binata, iginiit na mas maiging gawin yun kapag tuluyan ng bumuti ang lagay ng kaibigan, may iba rin siyang nakatakdang pupuntahan. Napangiti si Labo at agad nahulaan na si Dero ang kanyang kasama, hindi na ikinila ni Kang Chan yun at pareho silang natawa. Lumipat ang eksena sa labas, kung saan naghihintay si Kang Chan kay Dero. Pagdating ng kaibigan, agad niyang tinanong kung saan sila patungo, ngumiti lamang si Dero at payak na sagot, sa Suwan. Nagulat si Kang Chan at nagtanong kung ano ang gagawin nila roon, ngunit tanging ngiti lamang ang isinagot ni Dero, kasunod ang simpleng dahilan, walang espesyal, kundi para lamang kumain. Pagkarating nila sa kainan, tahimik na kumakain si Dero nang mapansin ang papel na bag na dala ni Kang Chan. Napakunot siya ng noo at dahil nagkita sila ni Boy Labo, pabirong sinabi na siguradong galing yun sa isang pulong na parang spy movie. Ngumiti si Kang Chan at ipinaliwanag na mga transmitter ang laman ng bag, hinimok niya si Dero na kumuha ng dalawa at ipagamit sa kanyang asawa at anak, dahil madali na lang itong masusubaybayan gamit ang app sa kanilang mga telepono. Sa ilalim ng kanyang tinig ay naroon ang bigat ng paalala, hindi nila dapat hayaang maging biktima muli ang kanilang mga pamilya.
Ngumiti si Dero at sumang-ayon, ngunit biglang naalala niyang itanong kung papasok ba si Kang Chan sa eskwela kinabukasan. Napabuntong hininga ang binata at, bagamat ayaw niya, inamin niyang kailangan, alam na rin kasi ng kanyang mga magulang kaya wala na siyang pagpipilian. Kinabukasan, nakasuot si Kang Chan ng kanyang uniforme, habang naglalakad patungong paaralan, hindi niya naiwasang mainis, hindi niya inaasahang muling maisusuot ang kasuotan na yon. Sa loob ng paaralan, ipinatawag siya ng principal at binigyan ng award, kinuhanan siya ng litrato, ngunit agad napansin ng principal na wala siyang ngiti, pilit siyang pinangiti, tila isang bata na hindi sanay sa ganitong kaganapan, wala na siyang nagawa kundi sundin. Nang matapos ang seremonya, inalok pa siya ng principal ng tsaa na ipinagmamalaking galing mismo sa China. Lumipas ang mahigit isang oras ng walang katapusang pag-uusap bago siya nakalabas, halos ubos ang kanyang lakas, sa isipan niya'y paulit-ulit ang tanong kung bakit kailangan niyang tiisin yun, ngunit sa wakas, tapos na rin ang lahat. Habang naglalakad pa uwi, biglang nagbago ang kanyang isip, napahinto siya, lumingon pabalik, at naisip na dapat ay dumaan muna siya sa ilang lugar, at bigla na lang naisip niya si Kim Mayong, kaya nagtungo siya sa sports department. Pagdating niya roon, nagulat sina Heijan at Yunsil nang makita siyang biglang pumasok, tinawag niya sila palabas, at agad namang sumunod ang dalawa. May seryosong ekspresyon si Kang Chan nang magsimula siyang magsalita. Sinabi ni Heijan na dapat sana itatawagan niya ito tungkol sa nalalapit na festival, ngunit mabilis na pinutol ni Kang Chan ang usapan at diretsahang binanggit ang pangalan ni Sim Soo-jin. Sa pagbanggit ng pangalan, nanlamig ang dalawa, tila biglang nanikip ang paligid, inulit ni Kang Chan ang tanong, at sa huli, yumuko sila at umamin. Galit ang lumukob sa tinig ni Kang Chan habang inilahad ang nangyari kay Sujin, ang kanyang tangkang pagpapakamatay, ang mga hirap na pinagdaanan, at ang hindi matatag na kalagayan niya kahit sumailalim sa gamutan. Muli niyang tinanong ang dalawa kung ano ang iniisip nila tungkol doon, ngunit tahimik lamang sila. Nang sa wakas ay humingi sila ng tawad, mariing ipinaalala ni Kang Chan na hindi sa kanya, sa paaralan, o kahit sa korte manggagaling ang kapatawaran, tanging sa biktima yon, kaya't pinagbawalan niya silang dumalo sa festival, hindi raw makatuwirang magsaya, tumawa, at sumayaw habang may taong halos nawala ang buhay dahil sa kanila. Mabigat ang hangin na bumalot sa paligid, nanginginig ang tinig ni na Heijan at Yunsel habang nagsabing hindi na sila sasama sa festival. Ngunit hindi pa doon natapos si Kang Chan, sinabi niyang hindi lang yun ang dapat nilang iwasan, huwag na silang magplano para sa entrance exam, huwag mangarap ng kolehiyo, trabaho, o kahit relasyon, hanggat walang kapatawaran mula sa mga biktima. Kung sakaling hindi nila ito matanggap kailanman, dapat nilang isantabi ang lahat at mabuhay na parang humihinga lang, walang saya o layunin, at kung sakaling makita niyang susubukan nilang tumakas sa itinakdang yon, siya mismo ang pipigil. Natigilan ang dalawa, kita sa kanilang mga mukha ang pagsisisi at takot, ngunit sa huli, nagtanong si Yunsel kung saan nila maaaring makita si Sujin. Walang pag-aalinlangan ang sagot ni Kang Chan, nasa Bangji Hospital siya. Sa pagkarinig ng mga salita, napayuko ang dalawa, wala silang mukhang may haharap kay Kang Chan.
Tahimik na tinalikuran sila ni Kang Chan, habang sa kanyang isipan ay paulit-ulit niyang inuusal ang mabibigat na paalala, kailangan nilang humingi ng tawad sa lahat. Kahit murahin sila, kailangan nilang tiisin, kung dudahan sila, kailangan nilang tanggapin ang hinala, kung masaktan sila, hindi sila dapat lumaban at kailangang tiisin ang sakit, kalungkutan, at kaparusahan na nararapat sa kanila. Tanging matapos niyang pagdaanan ang lahat ng iyon at makamtan ang taus-pusong kapatawaran ng mga nasaktan lamang niya tunay na may pagpapatuloy ang kanyang paglalakbay. Hindi man niya sabihin ng tuwiran, mananatili siyang nasa likuran para palihim na sumuporta. Biglang lumipat ang eksena sa paaralan kung saan nagkakagulo ang mga estudyante. Nagbubulungan at tila nagugulat sila sa kanilang nakikita. Sa gitna ng usap-usapan, dumating ang bida, si Kang Chan. Tahimik siyang naglakad papunta sa kanyang silid-aralan. Mula sa labas, napansin niya si Miong sa may bintana, seryosong nag-aaral. Sandali niya itong tinignan bago pumasok. Hindi alam ng dalaga na naroon na pala sa tabi niya si Kang Chan, at sa isipan ng binata ay pinuri niya ito, kamangha-mangha, patuloy na nag-aaral kahit oras ng pahinga. Lumapit si Kang Chan sa dalaga at binulungan ito, dahilan upang magulat at mapangiti ang dalaga sa kanyang presensya. Masigla nitong sinabi na dumating ba si Kang Chan para kunin ang kanyang acceptance letter. Ipinaliwanag naman ng binata na nakipagkita siya sa punong guro at saglit lang dumaan. Napansin niya ang maputlang mukha ng dalaga kaya tinanong niya kung may problema o may sakit ba ito. Ngumiti si Miong at umamin na ilang gabi na siyang hindi nakakatulog ng maayos. Habang tinitingnan niya ito, nagtanong si Kang Chan sa sarili kung bakit patuloy pa rin itong nagsusumikap gayong ito na ang nangunguna sa klase. Sagot ng dalaga, kailangan niyang makapasok sa Seoul National University at magpatuloy pa rin sa pag-aaral ng Pranses. Napangiti na lamang si Kang Chan at sinabing wala namang makakapigil dito. Bago matapos ang kanilang pag-uusap, kumandat ang dalaga at pabirong sinabi na kapag natapos ang pagsusulit, dapat ay ilibre siya ni Kang Chan ng masarap na pagkain. Sa paglipas ng break time, nagpaalam na si Kang Chan at lumabas. Nagbago muli ang tagpo, nasa isang pagpupulong si Kang Chan kasama ang ambasador. Ipinabatid ng ambasador na darating ang isang mahalagang tao bandang alas sais ng gabi sa Biyernes at humihiling itong ihanda na ang eroplanong sinakyan ni Vasily para diretso na itong makalipad patungong Japan matapos ang palitan sa paliparan. Tumango lamang si Kang Chan at sinabing ipaabot niya ang mensahe. Idinagdag ng ambasador na nais ni Vasily na maghapunan silang magkakasama at tila may nais itong sabihin, na hindi naman magiging mahirap ayusin. Walang pag-aatubili, inilapag ni Kang Chan ang transmitter sa mesa, ikinatuwa naman ito ng ambasador. Masigla namang ipinaliwanag ni Kang Chan na alam na alam nito ang sitwasyon at pinapapili niya ang ambasador sa dalawang opsyon. Binanggit niyang dahil matutunto niya ang lokasyon nito sa pamamagitan ng kanyang telepono, hindi siya tiyak kung anong uri ng pagkakaibigan ang tinutukoy nito. Ngunit nais niyang protektahan ito anumang oras at saan man, sapagkat mahalaga ito sa kanya.
Sa narinig, lumawak ang ngiti ng ambasador at nagbitiw ito ng biro na walang mas mapanganib pa kaysa sa matunto ng mga tao mula sa intelligence agency ang iyong kinaroroonan. Pagkatapos ay tinitigan nito si Kang Chan at may halong pag-aalala na tinanong kung muli ba itong nakararamdam ng masamang pangitain, gaya ng dati. Tahimik na sumagot si Kang Chan, sinasabi sa sarili na hindi pa siya ganap na sigurado, may alinlangan sa kanyang tinig nang idagdag niyang nakagawa na siya ng sariling mga paghahanda, ngunit sa hindi sinasadya ay nakapagpakita siya ng tila kawalang galang, hindi niya namalayan, at taos-pusong hiniling na huwag sanang bigyan ng sobrang bigat ang kanyang naging kilos. Magaan ang naging tugon ng ambasador, ipinaliwanag nitong magpapadala siya ng isang resonator na ginagamit ng National Intelligence Service diretso sa telepono ni Kang Chan. Sa ganitong paraan, maaari niyang harangin ang anumang transmisyon kung kinakailangan, at kung sakaling magkaroon ng kagipitan, agad siyang makakontak. Nagpasalamat si Kang Chan, iniisip na magiging mas epektibo yun sa maraming paraan, ngunit iginiit ng ambasador na siya mismo ang dapat magpasalamat, dahil sa loob lamang ng dalawang araw ay maraming bagay na mabubunyag, ang layunin ni Vasily, at ang mga estratehiya ng iba't ibang bansa. Tumango si Kang Chan, alam niyang tama ito. Bago matapos ang kanilang pag-uusap, ibinilin pa ng ambasador kay Kang Chan ang tungkol sa posisyon bilang kinatawan ng Korea para sa Eurasian Railway. Pinayuhan siyang huwag itong tanggihan, sandali siyang nag-isip, at sinabing kung tatanggapin niya yon, tiyak na permanenteng masisira ang naturalisasyon ng ambasador sa France. Ngunit ngumiti lamang ang ambasador at sinabing bagaman yun ay isang malaking panghihinayang, mas mabuti na yun kaysa maging kaaway ng bansang France. Ngumiti na lang din si Kang Chan, tanggap ang bigat ng ipinahihiwatig ng sitwasyon. Mabilis na lumipas ang mga araw at dumating ang Biyernes. Sa paglalakad ni Kang Chan, may isang babae ang sumalubong sa kanya at magalang na nagsabing siya ang maghahatid sa opisina. Sumama siya hanggang sa makarating sila sa isang silid na napapalibutan ng matitibay na kandado, na kailangan pang gamitan ng espesyal na card upang mabuksan. Pagpasok nila, isang lalaki ang agad na tumayo at ipinakilala ang sarili bilang si Heo Chang-sun, direktor na nangangasiwa sa Airports Lost and Found. Matapos ang maikling pagpapakilala, agad siyang inilipat sa isa pang lugar. Doon ay ipinaliwanag ng lalaki na kumpleto na ang lahat ng paghahanda. Pagdating ng ambasador sa ganap na ika-alas kwatro kwarenta ng hapon, agad nila itong dadalhin sa V I P room. Kinumpirma rin ito ang oras ng pagdating ng eroplano bago pa dumating si Kang Chan. Tumingin si Kang Chan sa relo at iniisip na may apat na pung minuto pa bago ang takdang oras. Sinabi niyang naunawaan niya ang lahat, ngunit humiling din na makita mismo ang lugar. Bahagyang nag-alinlangan ang lalaki at muling nagtanong kung ngayon ba talaga niya nais gawin ang inspection. Mariing tumugon si Kang Chan na kailangan yun, at kailangan na ngayon. Habang umiinom ng kape, ipinaliwanag ng lalaki na wala namang problema sa lugar, medyo malayo nga lang, at nagtanong kung talagang kinakailangan pa yon. Hindi mawari ni Kang Chan kung bakit ganoon ang tono nito, hindi naman ito mukhang may itinatago, ngunit may kakaiba sa ugali nitong parang ayaw siyang samahan.
Dahil dito, mariing inulit ni Kang Chan na kailangan niyang inspeksyonin ang site. Sa huli, kumilos ang lalaki at naglabas ng isang I D, iniabot sa kanya at sinabing isuot ito sa dibdib. Tinitigan muna ni Kang Chan ang I D bago kinuha at sumunod, ngunit sa pagtayo ng lalaki, naglakad lang ito na parang walang iniintindi at pabagsak na isinara ang pinto sa kanyang likuran. Ngumiti na lamang si Kang Chan sa sarili, at inisip na ngayon ay unti-unti na niyang nauunawaan ang ugali ng taong kaharap niya. Malinaw na ito ang namumuno sa lugar at nababagabag lamang sa pagdating ng isang batang estudyanteng high school na tila ipinwesto bigla sa kanilang operasyon. Tatanggapin ni Kang Chan yun bilang bahagi ng pagmamalaki ng isang nakatataas, ngunit mahigpit niyang isinapuso na anumang sobra pa roon ay hindi na niya palalagpasin.